Imbestigahan na rin ng Independent Commission for Infrastructure o I C I ang mga flood control projects sa Cebu, kasunod ng matinding pinsala sa probinsya dahil sa Bagyong Tino. May unang balita si Joseph Morong.
one hundred fifty ang patay, fifty-seven ang nawawala at mahigit apat na raan ang sugatan sa probinsya ng Cebu nang manalasa ang Bagyong Tino. Kung tutuusin, may twenty-six billion pesos na halaga ng mga flood control projects sa probinsya. fifty billion pesos pang araw yan, sabi ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon. Ngayon, pinaiimbestigahan na yan ni Independent Commission for Infrastructure o I C I Chairman Justice Andres Reyes Junior ayon kay I C I Special Advisor General Rodolfo Azurin Junior
Bakit ganun yung nangyari despite sa napakalaki ng funding na uh, dinala doon. We are now uh, getting yung mga bid documents ano, through the help of the C I D G and uh, the N B I kasi meron silang subpoena power. Ibabangga namin yan doon sa actual na implementation ng mga projects.
Sabi naman ni Dizon, may kabukod pang report ang D P W H sa Cebu na isusumite nila sa I C I.
Alam naman natin may master plan, hindi ba? Na pinakita yung Pangulo natin nung nag-briefing kami sa mga sa mga officials ng Cebu. twenty seventeen yung master plan na yon. Pero imbes na yung mga proyekto na nakalagay sa master plan ang implement, hindi yun ang mga in-implement. We're already looking at the project components of the master plan and what were implemented and what were not implemented.
Ang investigasyon sa Cebu na ginagawa ng Independent Commission for Infrastructure o I C I, bahagi ng mas malawak na investigasyon na ginagawa nito sa lampas apat na raan na mga suspected ghost flood control projects sa buong bansa. Nagpatawag ng high-level meeting ang I C I sa Camp Crame kasamang Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, Ombudsman, D O J, D P W H at iba pang ahensya.
Ang goal is to coordinate and validate yung, yung current list. May mga teams na na umiikot, pero kailangan bawat team kumpleto ng uh, abogado, engineer, uh, at uh, kumpleto yung access sa D P W H documents.
Ayon kay Azurin, bubusisiin nila ang walumpu sa mga ito dahil sangkot sa mga proyektong ito ang top sixteen ng mga kontraktor na pinangalanan ng Pangulo na nakakuha ng pinakamaraming flood control projects.
Merong focus.
Ito ang unang balita, Joseph Morong para sa G M A Integrated News.
Dalawamput apat na lokal na opisyal ang posibleng sampahan ng reklamo ang gross insubordination at abandonment of duty. Ayon sa D I L G, sinabihan noon ang mga lokal na opisyal na huwag munang bumiyahe dahil nagbabanta noon ang Bagyong Uwan. Pero umalis pa rin daw ang mga opisyal. Narito po ang aking unang balita.
November eight nang maglabas ng press release ang Department of the Interior and Local Government o D I L G na hinihimok ni Interior Secretary Jonvic Remulla ang mga local chief executive na suspendihin ang kanilang biyahe abroad. Nasa loob na noon ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Uwan na matinding dilubyo ang idinulot sa malaking bahagi ng Luzon. Pero sa gitna ng pananalasa nito, walang ilang lider ng mga bayang hinagupit ng bagyo. Kaya iniimbestigahan ng D I L G ang dalawampu't apat na opisyal na bumiyahe pa rin umano pa Europa sa kabila ng direktiba.
Despite the directive, umalis sila ng November nine to fifteen. Ayan ang kailangan nilang paliwanag kasi clear-cut guidelines yan eh.
Hmm.
It is their moral duty to be cognizant of the approaching calamity.
Mhm. Mhm.
Eh, lahat naman tayo na nanonood ng, ng balita. Lahat tayo nakikita sa internet. Alam naman natin may parating.
Ayon kay D I L G Secretary Jonvic Remulla, malinaw daw ang patakaran na kapag may national emergency, lahat ng mga opisyal mula gobernador, mayor hanggang konsehal ay dapat humingi ng pahintulot mula mismo sa D I L G bago umalis ng kanilang lugar dahil sila ang kinakailangan manguna sa disaster response at dapat ding unahin ang pagsaserbisyo sa kanilang nasasakupan. Posible raw silang maharap sa mga kasong gross insubordination at abandonment of duty. Karamihan daw sa mga iniimbestigahan ay mga alkalde. Hindi naman daw kasama sina Isabela Governor Rodolfo Albano the third at Batanes Governor Ronald Aguto Junior
Yung dalawa pong yun ay nagpaalam sa akin na umalis po sila ng November eight bago namin nilabas ang directive November nine.
Ah.
Ganito rin ang reklamo sa ilang opisyal sa Cebu noong pananalasa naman ng Bagyong Tino. Isang kongresista at pitong alkalde na ang sinampahan ng reklamo ng isang abogado sa Visayas Ombudsman. Ito ang Unang Balita. Mariz Umali para sa G M A Integrated News.
Kinumpirma ng Department of Justice at Bureau of Immigration na umalis na sa bansa si dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan. Sa mensahe ni B I spokesperson Dana Sandoval sa G M A News Online, bumiyahe pa Amerika si Bonoan nitong Martes. Dagdag ni D O J spokesperson Polo Martinez, sasamahan daw ni Bonoan ang kanyang misis na sasailalim sa operasyon doon. Sa December seventeen daw, nakatakdang umuwi si Bonoan. Inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure sa Ombudsman na sampahan ng mga reklamong kriminal at administratibo si Bonoan dahil sa kapabayaan umano niya sa isyu sa flood control project sa Bulacan. Pero dahil wala pang kaso sa Sandiganbayan at walang hold departure order laban kay Bonoan, pinayagan siyang umalis ng bansa.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.